So yan po mga boss ang Suzuki Smash at ituturo ko po sa inyo o i-share ko lang po sa inyo kung paano ko ikabit itong mini driving light sa kanyang cover mga boss, okay? Sa pagtapping po ng mini driving light mga boss, ang pinaka-importante po kung hanapan niyo muna kung saan niyo ipwesto ang mini driving light sa kanyang cover mga boss, okay? At ngayon ituturo ko sa inyo o i-share ko lang po sa inyo kung saan ko ipwesto itong mini driving light mga boss, okay? At ditong banda na side mga boss, ilagay po natin ang kanyang mini driving light mga boss at gumawa po tayo ng holder para makabit natin maayos itong mini driving light mga boss, okay? At ito po na mini driving light ang ating pong ikabit mga boss. Sa online po na ito nabili mga boss. May dala na po ito na domino switch mga boss, ang kanyang switch natin sa ating mini driving light mga boss, at mayroon na po itong holder, okay? Ang pinaka-importante po sa pagtapping sa mini driving light mga boss, sa pag-install ay dapat nyo hanapan nyo ng pwesto kung saan ilagay itong mini driving light para naka-pre-wheel po siya na hindi po magalaw mga boss, okay? Dahil dito natin ipwesto mga boss, tanggalin natin itong cover mga boss para maayos po natin paggawa ang holder mga boss, okay? So tanggalin mo natin itong mga bolt mga boss para matanggal po natin itong front cover mga boss, okay? Okay, natanggal natin ang cover mga boss at ngayon maayos natin na kung paano natin gawa ng sariling idea itong holder mga boss sa mini driving light, okay? At ngayon nakagawa na po tayo mga boss ng DIY holder sa kanyang mini driving light. Dito na bolt mga boss, diyan po natin ikabit ang kanyang holder na ginawa natin. Tapos ilagay po natin ipisto ang kanyang mini driving light mga boss, okay? At ito na ating nagawa mga boss, napaka-simpleng idea lang po mga boss. Ang pinaka-importante na yung mini driving light, kailangan po naka-pre-wheel na hindi po magalaw mga boss, okay? Ganito lang po mga boss, okay? Tingnan nyo mga boss, napakasimple lang idea mga boss. Ito po mga boss ay isa lang pong steel plate, tapos pininturahan natin, binutasan natin mga boss, tingnan nyo. Tapos inanggol po natin mga boss. So siguro nasa 45 degrees na po ang angle nito mga boss. Yung kasya-kasya po yung naka-pre-wheel ang ating mini driving light mga boss, okay? At ito na ang kanyang sarili nating design na holder mga boss. Ganito siya, ganyan po mga boss. Tapos ikabit niyo itong dalawang bolt mga boss sa itong cover mga boss, okay? Okay, tandaan nyo ito mga boss, napakasimpleng design lang po natin na ginawa mga boss. Pero matibay po ito mga boss dahil dalawa pong bolt na ating mini driving light ay nakabit po natin mga boss, okay? At ngayon ikabit natin ito mga boss. Okay, success po ating ginawang holder mga boss, DIY holder na ating mini driving light sa Suzuki Smash. So hindi ko na pinakita kung paano ko i-install mga boss, pero marami po akong upload video na paano magkabit ng mini driving light mga boss, step by step, okay? At ngayon pailawin po natin ito mga boss.
Okay.
At yan lang po ating kabuang video mga boss. Maraming salamat sa inyong panonood at God bless. Ingat po sa pag-DIY.